Magandang araw!
Maliban sa sahod.
Isa ito sa mga inaabangan ko sa araw-araw na pagpasok ko.
Last day!
Yung sayang-saya ka sa pagbo-voice over pero yung mukha mo hindi makisama kasi pagampaga.
May bago pa ba? Ay, pasasaan ba't masasanay din kayo?
Ay. Yung buhok ko nga mukhang sabo ko, kinasanayan nyo na.
Pero sa totoo lamang, nasaktan kasi ang anit ko pagkasuklay ng suklay. Napapaisip nga ako minsan, normal pa kaya ako?
Oo, pero yung lalamunan mo hindi na normal.
Ay, dahak-dahakin muna, iyanan magluag.
Hoy, alam niyo kang kahapon ay birthday ng amo kong lalaki.
Bihira na lang siyang pumunta sa trabaho, gawa ng ang namamalakad na ngayon ay ang kanyang panganay na anak.
Pero yung asawa niyang babae, yun yung lagi kong kasama sa isdaan.
Break time namin kahapon, ano, pumasok, naka-sling bag.
Yun naman ay lagi niyang gamit. Maliit lang yun, gawa ng lagay niya lang ng cellphone.
Eh, ang nakakuha sa atensyon namin ay itong keychain niya sa bag na dinosaur.
Ay hindi sa pag-exage, ay mas malaki pa sa sling bag na gamit niya.
Tapos yung dinosaur ay kulay green at nganganganga.
Pero kung iisipin, eh, oh, eh ano naman.
Ay nagmukha lang katawa-tawa, gawa ng hisping-hisping ang suotan.
Tapos pagpasok niya pa sa may pinto, ay parang sinasadya niyang ipineplex yung kanyang dinosaur.
Yung keychain ha, ibang dinosaur ang iniisip niya.
Baka
Para bang proud na proud siya.
hindi ngayon nakatiis itong amo kong babae, ano?
Regalo namin yan sa kanya, naghati kami ng anak kong babae.
Aha, at pinaghatian pa pala. Yung kaninang ako'y napapatawa na gusto ko ng pulaan.
Maya-maya parang napalitan siya ng paghanga.
Ang galing ng mindset nila.
Para kasing ang naging dating sa akin.
Ang galing, andun sila sa appreciation, wala sa value.
Parang si nanay, ang purpose niya, tapos si tatay naman, ramdam ko na proud siya.
Mapangiti ang asawa sa kaarawan. Kahit na pinupula-pulaan niya yung dinosaur.
Sabi niya sa kanyang asawa,
Pagkakalak naman na rin binili mo. Ko, eh, may plano pa yatang sa trabaho magbangayan eh.
hagik-hik naman itong isa.
Aha, anong panama ni Sharon at Gabi?
Tinanong ko ngayon itong amo kong babae.
Yan na ang regalo mo?
Oo,
Ang cute ano, pinicturan ko pa siya bago pumasok.
Pero kumain naman kami sa labas.
Parang nga ngayon lang ako naka-encounter na mag-asawang hapon na ganito ang pagsasama.
Karamihan kasi sa naririnig ko, patagal na patagal ay parang roommate na lang.
Once na maging mag-asawa na daw, sabi pa nga ng iba, pero oh, marites na marites ang datingan ko, no?
Iisang bahay nakatira, pero magkaiba ng kwarto. Sabi nga nila, aralin mo ang kultura ng bansang pupuntahan mo.
Nahagip yan na napag-aralan ko. Yan naman ay sabi-sabi lamang ha.
Eh ako na may kalhating chismosa.
Lasahin ko yung nga habang may nagkukwento. Abay sa lahat ng aralin ay dyan ako magaling.
Ito. Hindi sa kultura ha. Dumayo lang talaga sa trabaho para kumain at magchismis.
Ko, eh, akala mo na may pagod na pagod eh.
Maigi pang ako'y samahan yung mananghalian.
Are ang aking ulam, hindi ito tinola ha.
Yan ay adobo sa asin o adobo sa suka.
Basta adobo siya na walang toyo.
Basta ang dessert ko dyan, ay nalaban sa kuna.
Ay yung tirang price ko kahapon sa McDo. Eh, gayon pa rin naman ang lasa. Pagkatapos ko dyan kumain, ay didiretso na ako sa gulayan.
Nga ngayon pa lang ako makakapagbalot ng ganito.
Sabi ng amo ko, ay first time daw nilang tumanggap ng ganitong deliver.
Yung pinakaunang i-deliver na ganyan dito sa trabaho, ginawa mo nilang sample sa mga customer kumpara sa regular na patatas, ipapakita ko sa inyo pag nagluto ko ng kaldereta.
Ay hindi muna nila ibinenta. At yung iba ay sa aming mga empleyado. Ang laman nito ay mas madilaw. Gawa ng ito yung patatas na gagamitin ko.
Ay, ang kaldereta niya na hindi matuloy-tuloy eh.
Lagi ko na lang makalimutan yung tomato sauce na yan. Ay parang patuyot na yung mga bell pepper ko.
Ko, eh may auditor nga pala akong dumating.
Abay, kumbinsing ka.
Hindi, yan yung mga kaibigan nating parmer.
Sa kanila rin galing itong binabalot kong patatas.
Ngayon naman, ay nag-deliver lang sila ng bell pepper at kamatis.
Ay ito ang binibistahan ng kanilang mga kakompetensyang supplier. Ay nung makita ang aming mga kamatis, eh, lasahin ko hindi maiyabang ang kanilang mga kamatis.
Eh.
Sabi eh, bawi kami next year. Ko, itinanggap agad ang pagkatalo.
Tingnan nyo, nandyan din yung kalaban nyo sa bell pepper.
Ko, ay dumampot agad na mapapagkumparahan.
Ibidin niyo yung inyong pima.
Ito, ibang breed siguro to, no?
Ano yun? Hindi mo naman.
O, pag green na green. Oh. Yung pima namin. Babawi kami next year.
Baka mapasama ha, baka mapasama ha.
Sinisiraan nga namin. Ang ganda, no? Pero hindi green na green. Hindi green na green.
Pero sa tunay, ay maliliit sila.
Yung bell pepper ha. Pero pwede din naman sila.
Hindi, yung totoo, ay maliliit talaga yung harvest nilang bell pepper.
Kaya nang sinabi kong tingnan nyo dyan yung kakompetensya nyo.
Abay, gulat ko. Malaki ang bitbit na pagkukumparahan.
Lasahin ko'y pinili.
Eh, akala may paalis na. Hindi, hihirit pa. Dito nagyayabang sa kanilang patatas.
This is our potato. Pero it looks like ube. Violet, eh, no?
Wala sa atin ganito, di ka?
Wala.
At nakayabang nga si Cordapia. Ay, this time, ay panalo sila. Abay, sila naman ang kauna-unahan nakapag-deliver niyan din eh. Pero tunay, bilang isang Pinoy, ako'y napaproud sa kanila. Hindi dahil sa kaibigan ko sila ha. Gawa nung yung may-ari ng kanilang farm.
Ay itiniwala na sa kanila.
Sila na ang tanim, harvest, deliver.
Sadyang Pinoy power.
Yung kanilang amo, bibihira nilang mga kasama. Parang ipinagkatiwala na sa kanila ang pagpapalakad. Pero ang mas nakaka-proud pa, ramdam mo yung pagmamahal at malasakit nila sa kanilang ginagawa.
Pangitan nyo naman.
Ay sadyang inilalaban ang kanilang produkto. Ay makikipag-away at wala namang kaalam-alam ang kalaban. Sa mga oras na yan ay bumalik na sila sa kanilang mga trabaho. Ang kanilang farm ay hindi naman masyadong nalalayo din eh. Mga 20 minutes siguro pag nakasasakyan.
Alam niyo bang may libre silang pasasakyan doon?
Kaya malaya silang nakakapagala pag walang pasok.
Ang good news!
Isasama daw nila ako.
Ina!
O di pagkasama ko, Pero sa ngayon, siya, dyan na muna kayo.
abay kasama rin kayo.